Tayo na po ang lahat.
Hallelujah, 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 Hallelujah. Tayo ay laging magtanod, sapagkat di natin talos ang pagbabalik ni Jesus. Hallelujah, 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 Hallelujah.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Tandaan ninyo, kung alam lamang ng puno ng sambahayan kung anong oras darating ang magnanakaw, hindi niya pababayaang pasukin ang kanyang bahay. Kaya kayo'y may dapat humanda, sapagkat darating ang anak ng tao sa oras na hindi ninyo inaasahan." Itinanong ni Pedro, "Panginoon, sinasabi po ba ninyo ang talinhagang ito para sa amin o para sa lahat?" Tumugon ang Panginoon, "Sino nga ang tapat at matalinong alipin? Hindi ba siya ang pamama- pamamahalain ng kanyang Panginoon sa sambahayan nito upang magbigay sa ibang mga alipin ng kanilang pagkain sa karampatang panahon? Mapalad ang aliping iyon kapag dinatnan siyang gumagawa ng gayon pagbalik ng kanyang Panginoon. Sinasabi ko sa inyo, pamamahalain siya ng kanyang Panginoon sa lahat ng ari-arian nito.
Ngunit kung sabihin, sabihin sa sarili ng aliping iyon, matatagalan pa bago magbalik ang aking Panginoon, at simulan niyang bugbugin ang ibang aliping lalaki at babae, at kumain, uminom at maglasing. Darating ang Panginoon ng aliping yaon sa araw na hindi niya inaasahan at sa oras na hindi niya alam. Buong higpit na parurusahan siya ng Panginoon at isasama sa mga di tapat. At ang aliping nakaalam ng kalooban ng kanyang Panginoon, ngunit hindi naghanda ni sumunod sa kalooban nito, ay tatanggap ng mabigat na parusa. Ngunit ang aliping hindi nakakaalam ng kalooban ng kanyang Panginoon at gumagawa ng mga bagay na nararapat niyang pagdusahan, ay tatanggap ng maag- na magaang na parusa. Ang binigyan ng maraming bagay ay hahanapan ng maraming bagay, at ang pinagkatiwalaan ng lalong maraming bagay ay pananagutin sa lalong maraming bagay. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo muna tayong lahat.
Sa araw na ito, pinagdiriwang po natin ang paggunita kay San Juan Pablo Ikalawa. At karamihan siguro sa atin ay may alaala tungkol sa kanya, no? May alaala tayo ng pagbisita dito ni San Juan Pablo Ikalawa noong nineteen eighty-one at noong nineteen ninety-five. No? Minsan ang tanong lagi, nasaan ka noong nineteen eighty-one? Ako, wala pa ako sa mundo, no? Noong nineteen ninety-five, grade one pa lang po ako noon. At marahil si Reverend Mario wala pa rin sa mundong to, no? Noong nineteen ninety-five, nang dumating si uh, Pope John Paul the Second, San Juan Pablo Ikalawa. Pero isang magandang alaala niya sa atin, no? Hindi lang ang kanyang pagbisita, kundi ang kanyang mensahe para sa atin. Nung siya ay nahalal bilang isang bilang Santo Papa, ang una sa, unang salita niya ay, huwag kang matakot. Do not be afraid to open your doors to Christ.
Marahil siguro sa buhay natin, no, maganda makita na may mga sinara tayong pinto. Pinto ng buhay natin na sinara natin dahil nahiya tayo, dahil lang ating kasalanan. Akala natin sobrang laki ng kasalanan natin na sinasara natin yung pinto natin dahil sa hiya. Pwede rin kasing masara yung pinto dahil sa takot. Takot tayo. Takot tayo sa karanasan natin. Takot tayong masaktan. Yung iba dahil nasaktan, sinara ang pinto at ayaw nang masaktan ulit. Marahil yung iba sa atin, sinara yung pinto dahil nawalan tayo ng pag-asa. Di ba minsan ang taong walang pag-asa, ang kada- kadalasang larawan natin sa kanya ay nasa dilim. I'm in the dark. There is no light because the windows and doors are closed. Pero magandang paalala sa atin ni San Juan Pablo Ikalawa na buksan natin ang pinto kay Kristo. Buksan ang pinto nang pumasok ang kanyang salita. Buksan ang pinto nang pumasok ang kanyang liwanag. Na ang ating mga sugat ay maghilom, na tayo ay magkaroon ng pag-asa. Open your doors to Christ so that your sin may be forgiven. Minsan kasi, natatakot tayong magbukas ng pinto. Buksan ng pinto kay Kristo. Mas gusto nating nakatago. Mas gusto natin na nagtatago. Magandang mapansin, nung tagpo sa muling pagkabuhay ni Jesus, ang kanyang mga alagad ay nagtatago sa loob ng bahay. They were hiding. Nakasara ang pinto, nakasara ang mga bintana dahil sa takot nila sa mga Hudyo. Yan ang hambing sa atin ng Ebanghelyo. Nung karanasan nila, bunga ng takot, nagsinara nila ang pinto, sinara ang mga bintana. Pero dahil kay Kristo, may dahilan para buksan muli ang pinto. Ang salita niya na nagbibigay buhay sa atin, ang salita niya na nagbibigay pag-asa sa atin, ang presensya na naghihilom ng sugat natin, ang kanyang presensya na nagbibigay kapatawaran sa atin, na pwede tayong lumakad ulit, buksan ng pinto, lumabas sa pagkakulong, nang tayo ay lumakad sa liwanag ni Kristo, na puno ng pag-asa, may paghilom, pagtalikod sa kasalanan.
Magandang inspirasyon para sa atin bilang mga Kristiyano ngayon sa paggunita natin ng kapistahan ni San Juan Pablo Ikalawa. At magandang baon para sa atin, huwag kang matakot, buksan ang pinto ng buhay mo. Nang pumasok ang liwanag ni Kristo, na ikaw ay maghilom, ikaw ay magkaroon ng pag-asa, at ikaw ay tumalikod sa dilim ng kasalanan, at ang liwanag ng mabuting balita ang manatili sa buhay mo. Amen.